Andito po tayo sa aking best friend, si Ate Ambet. Ayan, oh, ayan. Sama.
Ay, bakit?
Napakaaga pa. Kaya medyo asahan natin medyo angat yung presyo.
Oo, medyo angat pa yung gulay, ha?
Maaga pa kasi 9:12 pa lang po.
30 patola.
Kaya samahan niyo po kami ni Ate Ambet na ma-update ng mga asking price na gulay. Dito tayo sa aking best friend kay Ate Ambet. Tanong natin yung kanyang magandang upo, patolang palikpik, siling Taiwan, siling panigang, puso mapagmahal at pipinong bakla.
190. Hindi yan.
Ayan na. Ate Ambet, ano ba yan? Balag ba yung upo natin?
Opo, balag.
O, 30 po ang asking. Oh.
Asking
Itong ating patolang palikpik, maganda.
30 rin po eh.
Uy, yung ating Taiwan, tumaas. Merong may 2,000, yung maganda-maganda. Magkano ngayon sa iyo yan? Asking price mo magkano?
2,000 nga, 190 ang.
O kaya nga, meron nga doon. May tuwan pa nga doon. Yung maganda-maganda yun. Ay, siling panigang.
Panigang 90 lang eh.
90, yan. Medyo angat din, no?
Mahina.
O, mahina.
Pero yung maganda 1,000.
Eh, yung maganda yan, 1,000. Yung bakla natin.
30.
Yung bakla magkano?
Bakla 10.
10, 100, isang bundle, bale. Eh, yung puso mapagmahal.
Ala, 200 lang.
200, bumaba, yan. Etong galyang natin, ano, best friend.
300.
300, yan. Salamat!
Taiwan.
Time check po natin, 9:19. Medyo konti pa lang po ang gulay na dumadating. Maya-maya po baka dumagsa yung dating ng gulay. Dito muna po tayo kay Boss Eric. Alamin po natin yung asking price ng bonito niyang ampalaya, ng murado, ng siling panigang at ng talong. Ayan o. Good morning, Boss Eric. Mukhang konti yata ang gulay, ano?
Wala po masyadong gulay.
Wala masyadong gulay ngayon. Magkano yung asking price ng ating ampalaya?
50 po sa Bonito.
Ha?
50.
50 asking.
Yes po, asking.
Asking price lang yan, no? Dahil pag asking price, maaari magbago yan minuminuto o oras.
Yes po, yes po. Totoo yun.
At saka, siyempre, depende sa klase ng gulay, sa ganda ng gulay.
Yes po. Totoo yun.
At depende sa dating ng gulay, ano? Pag maaga, medyo angat pa.
Apo, pagka tinatanghali, ala.
Pero pagdating ng tanghali, yan.
Medyo bumababa po talaga.
At isa pa, yung pagtawad ng mga sakadora. Ayun ang malaki nakaka-apekto eh. Yung asking price, katulad niyan, 50, di ba, hamo? Magkano yan pag tinawaran, pag tumawad?
Eh, isang po, may tumatawad 40, 35.
Ayan. Minsan hindi mapahindiyan, ano, yan. Kaya yan na yung asking price, hindi yun ang final prices. Etong murado natin,
Yan po, 70 ang hinihingi natin.
70. Sa ngayon na, ngayong oras na ito, ha.
Ngayong oras po na to, baka bumaba pa.
Baka mamaya, yan, medyo bumago.
Pagka po walang buyer o kaya dumami,
Pag walang buyer, yan.
Ayan. Yung ating, anong variety ng siling panigang?
Django po yan.
Django?
Apo.
O, magkano yung ganyan?
Sa ganyan po, ngayon po, 90 ang hinihingi.
O, sa ngayon, ngayong oras ito, yung magandang maganda, hindi magandang ganyan, magkano?
Ay, hindi ko lang po sure, ano.
O, kasi depende rin sa quality, ano? May mga gulay na yung maganda-maganda, angat. Eh, yung hindi maganda, medyo maba. Para malaman nila, baka magdala sila ng talong, hindi naman maganda, di ba? Medyo, hindi, ano, yung ating talong, ano bang talong to?
Propelica po.
Yan, magkano, maganda to, ano? Magkano yung asking price?
Yan po, 70.
Yun, dahil maaga pa lang po, medyo angat siya, 70. Yan na, depende po sa oras yan talaga. Yan na. Tatlo po nakaka-apekto ng presyo ng asking price. Unang-una, depende sa oras, sa ganda ng gulay, at siyempre sa tawad ng buyer. Yan. Okay, para malinaw, ano? Hindi porke sinabi natin asking price, ayun na.
Tama.
Tama, salamat.
Kaya di nila naintindihan, bahala na sila.
Oo, yan. Pinapaliwanag naman natin.
Opo, araw-araw naman yan.
Kasi oo, yan. Para alam nila. Ano, katulad niya, magaganda yung gulay mo. Baka medyo angat siya at medyo maaga pa eh.
Medyo maaga pa po.
Eh kung dumami mamaya, yan, pag dumami.
Eh, medyo bababa po siya. Hindi naman po pipirmis ang presyo niya.
Ayan na, kaya sinabi ko, minu-minuto, oras-oras, pwedeng magbago.
Bababa.
Yan. Salamat, Boss Eric, sa magandang paliwanag. Ayan po, maaga pa lang kasi kaya wala pa medyo dumarating. At asahan po natin pagdating o baksak ng gulay dito, medyo angat yung kanyang presyo. Ito, tanong natin tong ano, Boni, ano, domino, ang ganda talaga ng domino dito. Magkano nga yung domino po natin, madam, maganda? Oh, 90. Pero ito, talagang walang kupas yung ano dito, domino, kaganda, kasing ganda ng tindera. Oh. Ayan. Saan po ba galing domino natin? Ah, Isabela pa pala. Ayan. Siyempre sa ating araw-araw na tinatanungan ng mais kay Ate Aya, may puti, may dilaw. Good morning, Ate Aya. Ate Aya, saan galing yung mais natin? Magkano yung dilaw natin ngayon?
20 po.
20, yan. Eh yung puti, oh, 30.
30.
Yan, asking price lang po yung tinatanong natin. Salamat, Ate Aya. Dito may nakita tayo, naispatan tayo ng isang siling. Boss, magkano yung siling Taiwan natin ngayon?
Wala pa ko eh.
Wala pa, no? Maaga-aga pa. Mamaya-maya, malalaman natin yan. Dito tayo. Po, medyo napaaga tayo ng dating at asahan po natin, medyo pagdating ng gulay, siyempre hindi agad mapresyohan ng mga sakador yan. Medyo angat pa yan. Ayan po talaga yung mga katotohanan na presyo ng ating mga gulay dito. Kahit na kayo po magpunta, kung anong oras din pumunta, pwede naman po malaman kung paano nga ang mga asking price ng gulay dito. Tingnan natin na magkano itong siling Taiwan.
Kailan nagpitas ko ng madaming papaya?
Ganda.
Medyo magaling siling Taiwan natin.
Bukas.
Asking lang.
Taiwan?
Oh.
2-1 po as
O yan, medyo maganda-ganda naman ngayon presyo ng ating siling Taiwan. 2-1. Makabawi naman yung mga farmers natin. Eh, yung patola natin palikpik, yung maganda.
25 po.
25. Pero merong hindi magandang siling Taiwan, magkano? Medyo yung kagandahan.
Siguro po mga 150 ganun.
Oh, 150. Yan na. Depende po talaga sa ganda ng ano. No. Eh, yung kalamansi natin, ano, magandang maganda.
Lagi ay?
Ay, hindi, yung magandang maganda muna.
Good.
Oh, yung good.
1,000.
Oh, 1,000, medyo bumaba din. Eh, lagay natin.
150.
Yan, 150. Depende rin sa ganda ng kalamansi. Sa hindi magandang kalamansi, oh, 9. May 9, yung maganda-maganda, 1,000. Sa talbos ng sili natin, ganun.
Ah, kahapon po eh, 50.
50, yan, 45. Depende rin sa, ano, sa ganda at oras ng dating ng mga gulay. At siyempre, depende rin po sa pagtawad ng mga mamimili, ano. Hindi maiwasan, eh, talagang tumatawad, nasa palengke tayo, ano. Yan, salamat Madam Menchi sa pumasipag, maganda, mabait natin sa Kadora dito sa Baksakan. Yan. Isang mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is July 21st, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po akong alamin natin yung mga asking price o turing na presyo ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ha, asking price lamang, hindi pa po yan ang final prices dahil ang final prices pwede po yan magbago minuminuto, oras-oras. At siyempre po, yung asking price na yan, maaari yang iba't iba. Depende po sa ganda, sa quality ng inyong gulay na dinadala dito at anong oras nyo dinadala ang gulay dito. Siyempre, pag medyo maaga, yung mga gulay natin medyo angat po yung presyo. Pero po, pag marami pong gulay ang dumadating, medyo ano rin yan, mababa. Pero pag singit o konting gulay lang, medyo angat po yan. At siyempre po, isa pa pong paktong nakakaapekto sa ating asking price ay ang pagtawad ng mga mamimili o mga ngalakal sa ating mga sakadora. Hindi po sila pwedeng hindi tumawad sa ating mga asking price ng mga sakadoro. Kaya samahan niyo po ang mag-update.
Mga gusto pong magdala ng gulay, kung gusto niyo mabait na sakadora, ayan, dito po kay Marian Rivera. Yan, talagang mabait po to, talagang papakisama kayo. Kay Andy Giman, pati kay Ate Baby, ayan, oh. Kung gusto niyo magdala ng mga gulay niyo. Alamin natin yung ano, yung kanyang binso. Tingnan natin kung magkano yung asking price. Good morning, Marian. Marian, magkano yung ano mo, yung beans mo?
4-5 asking.
4, 4, 5, yan. Ito mga ganitong klase ang pala yan, di medyo maliit lang siya.
18 lang daw, bumaba.
O, 18. Eh, yung talong natin ngayon.
Ay, 5-5 po dyan sa medyo maliit.
5, 5, yan. Ano yan, mucho?
Mucho po.
Sa Taiwan natin ngayon.
Ayan, binibigay ko na po ng 1.7 yung ganyan, 1.6.
Oh, ito, 1.7 na. Eh, pero yung maganda niya, merong 2, may 1.9. Oh, yan.
2,000 po yung maganda.
Ito, 1.6 daw. Oh.
Yung mga
Ano. Yung bonito natin, bonito, ang palaya.
270.
70, yon. Itong, anong variety ng panigang?
207.
2.7, magkano?
Asking po 1-1.
Yan, medyo angat yung siling Taiwan natin, pati yung siling panigang. Yan na. Kaya kung gusto niyo magdala ng gulay, bumili ng gulay dito po kay Marian Rivera. Yan.
Kaya dito ng
Yan. Talagang maganda po yung pagpapresyo niya ng mga gulay dito. Depende rin po kasi sa, ano, sa kadore. Depende sa klase ng gulay, depende rin sa sakadora. Yan.
laki, depende sa
At depende rin sa pagtawad ng mga mamimili. Yan, buyer.
yung tuloy ng presyo.
Ayun, nasa buyer daw yung pagtutuloy ng presyo.
Mabait ang buyer, matutuloy.
Ayan, tingnan nyo, nasa buyer daw yung final na presyo. Ay, yung ating pecha, yung tanong natin. Andy! Andy, good morning. Andy, magkano yung pecha natin ngayon? Oh, 15, yan. Ayan po ang ating Andy Giman ng Baksakan ng ganda. Okay. Yan po, sana po napapanood yung video natin para din niya tinatanong kung magkano kasi minsan nalilimutan ko rin eh. Tugnan natin itong upo na maganda ni Ate Baby. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, ang ganda ng upo mo. Balag ba yun? Magkano yung asking?
280 asking.
O, 280. Sa okra natin ngayon.
50 asking.
Yung magandang maganda na yon. O, 50. Yung di kagandahan.
May 40.
O, may 40. Ito, siling panigang one variety nito.
130 asking dyan.
Medyo angat siya ngayon, no? 130. Bali, 1.3 isang bundle, ano? Ba, ano nga na variety nito?
Asan yung natira natin? Taiwan, may nakako ba?
Anong variety niya, Ate Baby? Ng panigang, 2, ano? 2.7?
Oh, hindi. Kumain ka.
Ah, may ka. Yung ating patolang palitpik, 30.
30 asking.
Yan, depende po sa ganda ng gulay. Pag magandang magandang gulay, medyo mataas siya, angat.
May isa pala na ako.
Ate baby, itong siling panigang, siling talbos natin, maliliit oh.
Yan ang may-ari niyan.
Ay, madam, magkano yung siling, medyo maliliit na yung ano natin ngayon. Magkano ngayon yan? Ah, oh, 80. Pero maganda pa rin yung ano, yung ano natin, nagdadala. Eh, mas maganda, andi dito yung mga nagdadala ng gulay. Sila po kasi pag may tumawad, kayo na rin nag-ano, no? Minsan, no, nasa inyo yung buhay, ano. Pag may tumawad, tingnan natin kung papayag kayo, hindi, ano. Kaya na-monitor nila may yung gulay nila. Salamat. Depende sa ganda ng gulay, ha. At depende po sa oras ng pagdating. Pag maagang-maaga, medyo angat po yung mga gulay natin. Ito, tanong natin. Boss, magkano yung Taiwan? Medium lang tayo, Taiwan Sea natin. Magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? 20? Eh, yung malaki niyan? Oh, yung malaki po ng Taiwan Sea, 40. Itong medium, 20. Wala pa si Ate Ana sa Saluyot, pero andi dito sila Konsi Ato. Tanong natin yung kay Konsi Ato yung Saluyot. Kaya marahil pong bumibili. Ngayon ko lang po ulit matatanong yung kagawad Ato natin. Napakasipag talaga. Matagal kong din na-interview.
Nakuha na ba yan?
Kagawad, magkano yung Saluyot?
8, 20.
Oo, 18. Medyo umangat din sa luyot. Ayan o, maganda yung okra ni ano ni Kagawad, ni Kagawad. Okra magkano?
4, 5.
4.5, 450 per bundle. Ayan. Ayan na, sinabi na po ni Kagawad, nag-uulan dahil mahirap umani, medyo tumaas yung gulay. Ayun, talbos ng kamote, Kagawad. Ayan, ayan po, abangan po natin next year to. Baka ma-promote po to. Ayan, ayan. Ayan. Salamat, Kapitan. Alba, himala, merong ano, kamatis si Julie. <laughs> Julie, ano yung Vizcaya? Ay, ang gaganda ng kamatis. Magkano yung ganyang malaking size, oh?
180 po.
Oh, 180. Kagaganda ng kamatis. Oh, 18 per kilo, 180 per band. Ano? Ilang ano ito? Ilang kilo to? 23 times 18, ano? Eh, yung ating ano, tag to, yung labong.
20 po.
Yeah, bumaba dahil marami. Sa ating luya,
11 po.
1-1. Sa ating kamoteng ube, 25, ano yung medium lang?
25.
Eh, yung small.
Small po yan.
Eh, yung malaki,
20.
oh, 40 yan. Yan, oh. May kamatis. Maganda po yung kamatis ni Madam Julie. Kasing ganda po ni Madam Julie. Dito sa pare ko, tanong natin yung pipinong bakla niya, pati pipinong puti. Good morning, pare. Pare, magkano yung pipinong puti natin ngayon? Asking lang.
Asking 80, 80 lang.
80, medyo bumaksak, ano? Eh, yung 8, yung pati bakla. Magandang maganda na yon.
Oo, maganda na.
Okay,
Wala tayong ano, walang bayar.
yung talong natin ngayon.
Talong natin, ayan, 60.
Medyo maganda na rin, no? 60 na.
Pero yung maganda pare, 880.
Ayan. Depende talaga sa ganda ng talong, ano. Saka, pare, yung ano ba, pag maaga ba yung presyo ba ng mga gulay, medyo angat?
May bayar na mahal kumuha, may bayar na mahal.
Lahat ng mga labuyo,
Ayun, yan na,
Pare, Divisoria, mababang kumuha yan.
Ayun.
Tapos yung Marikina, mababang kumuha yan.
Ayun. Depende rin pala sa buyer, no?
Sa tao, sa dadalan.
Pero pag tumatawad sila, napapatawad naman talaga.
Ayun, oo, pinapatawad naman kasi hindi naman din kaya ibenta sa palengke nila yan.
Oo, nasa palengke tayo, ano, hindi maiwasan. Eh. Kasi akala nila pag sinabi ko asking price, ayun na yung final. Hindi po.
Ay, oo, hindi final yan.
Malaki po yung pagkakaiba, no?
Malaki yung pagkakaiba.
Eh, yung papaya natin ngayon, magkano?
Papaya yan, 100 nga ako.
100, ano?
Ayan, limang tulog na yan. Sleeping child.
<laughs> Sleeping child.
Limang tulog na yan.
Ah, si ano, tokayo na ano.
Si Boss Andres.
Pati si Madam, ano.
Si Madam Rosie.
Ayan. Shout out po sa Sir Andres, Madam Rosie.
Maulan. Labing-labing muna kaya, maulan eh.
Yan, maulan daw, labing-labing mo na.
Labing-labing, maulan eh.
Salamat. Pero andi dito yung ano, yung tokayo ko.
Ito kaya mo, ayan, mga gagaling lang mga yan.
Tokayo, ang dami mong Taiwan, no?
Ng Tuguegarao.
Umattend ka ba na ano?
Ka-attend din.
Naka-attend din ng reunion nila.
Balikan lang.
Ayan, balikan. Masipag to, eh, no?
Masipag, oh.
Magkano ngayon ang ganda ng Taiwan natin? Maganda rin ang presyo ngayon, umangat eh. Magkano ngayon?
Alin? 190 na tuloy.
Oh, 190.
Natuloy na.
Eh, yung Sophia natin sarapan.
Ewan mo na yung balay natin.
Sophia.
Eh, ang palaya.
Madam, magkano yung Sophia natin ngayon? Uy, magkano yung Sophia natin?
Nakaano ba yan doon? Sa kabila yung Tatanungin ko, wala na.
Ah, sa kabila ba? Kaya pala, okay. Kay Alvin ba? Alvin, magkano yung Sophia natin? Oh, yung 25. Hindi ko pa nakikita si Sheila. Kala ko nagpagupit ng buhok. Mamaya, yan, abangan po natin yung si Sheila. Yan po, yung kalamasin natin medyo bumaba. Merong 1,000, yung maganda. Meron din 900, meron din 800. Kay Biang po yan. Yan, alamin na po natin magkano yung Suprema ngayon. Boss, good morning. Magkano na yung Suprema? Magandang bang balita?
Medyo magulo na lang po ang presyo.
Magkano ngayon?
Hindi po pare-parehas. Meron pong 4, 4, 7, 4, 6.
Yan, pero maganda rin yan. Sana nga magtagal pa yan. May, wag lang ano, no?
Pero maganda po na sana nung umpisa, 30 na po eh.
Oo, sana medyo babawa ng konti. Sana umangat ulit. Yan na.
May mataas na po sa Mindanao.
May 27, may 26 na Supremang kalabasa. Yung Sophia kasi natin 25 eh. Yan. Okay. Hindi kayo nagtitinda ng ibang kalabasa, Suprema lang, ano?
Pero lang po.
Okay. So, kamusta si Ate Bing?
Andiyan po sa Puliga at mayroon po mahango doon.
Ayan, okay. Yan po dito kay Ate Ning sigarilyas, oh, 150 daw. Oh. 150 ang sigarilyas. Dito po tayo sa Gulay Bagyo ni Madam Gladys. Andi dito po yung aking ka-gym, si Cookie. Yan. Cookie, ilang araw ka rin yata wala, ano? Dalawang araw? Hindi kita nakita.
Hindi ako nakawala.
Oh, yan, medyo nasa kabila siya, dalawang tindahan.
Bawal lumag.
Balita ko yung mga gulay bagyo natin, medyo umangat na dahil nga sa pagulan ano. Yan, yan. Ito po ang kasama ko sa gym, si Cookie. Yan, medyo malaki-laki na. Yan. Cookie po, Cookie. Yan. Cookie, magkano na yung ating repolyo ngayon? Asking lang.
280.
280, yan. Sa pechay bagyo,
Pechay Bagyo, 350.
350 sa ating patatas.
Patatas, 350.
350 sa carrots.
Carrots, 12.
Sa sayote.
Sayote, 250.
Yan. Ito po isa pang yung kaganda kay Cookie. Marunong po ito mag-wrap eh. Magaling mag-wrap. Yan. Itong ating broccoli.
Broccoli, 100.
Yung cauliflower.
Cauliflower, 120 yata.
Green bell.
Green bell, 160.
160 sa red bell.
140.
140 sa lemon.
Lemon, 170.
170 sa celery.
Celery, 200.
200 sa leeks. Sa lettuce na bilog.
140. Lettuce na bilog, lahat ng klase lettuce, 180.
180. Ayan po ang mga asking lang po yan, ang asking price ng mga gulay bagyo dito po sa pwesto ni Madam Gladys. Si ano po, yung ka-gym ko po si Cookie yung sumasagot. Ayan. Salamat, Sir Cookie. Minsan sama mo ako sa gym, ano? Anong oras uli?
7.
Alas 7, yan. Ganun sana. Dalawang beses sa isang linggo. Dito po tayo kay Doktora Cheryl Munoz, yung mga sibuyas. Good morning, Doktora. I like the color of your shirt. Ang ganda. Lalong tumingkad yung kaganda mo, lalo kang pumuti. Good morning ulit, Doktora. Doktora, ano yung medium size yung ano puti? O, magkano yung asking price niya? Asking lang ah.
740, 750.
Medyo mga tsata, ano? O, bali 9 kilo. Medium po yun ay yung pula. Medium. 950. Yung malaki nito.
Ganun din.
O, ganun din. Sa ating super white na bawang, 530 ano yung 6 kilo?
530. 5 lang.
5. 5 lang. Sa kanso,
480, 470.
480, 470. Eh, yung ating munggo, 2, 3.
23 po. Yun ang mataas.
Uy, doktor, ang ganda mo talaga. Oh. Talaga yung talagang ano ka, yung maganda, maganda sa video, maganda rin sa ano, sa personal.
Hindi totoo yan. Alam ko yun.
Huwag ka lang tatawa na malakas ano. Yan.
May
Ate Los, good morning. Magkano yung magandang maganda nating ampalaya nga?
Ay, maganda ang palaya. Pangit ng palaya kung di gagandahan.
Ay, hindi kagandahan, magkano?
Eh, itong Korea ko, 60.
60. Yung maganda maganda, magkano ba?
Wala akong balita.
Oh, ayan. Ayan, depende kasi sa ganda eh. Na, hindi, ito hindi kaganda. 60. Tiyak yung maganda, medyo angat ano. Saka depende rin pala sa oras na pag maagang dumating no, medyo ano no, yan. Eh na, nakikinig yung mga buyers.
Sili, malaki arangkada.
Siling Taiwan, pati siling panigang. Ayan.
Panigang, ayan o, yung ganyang partida namin, 1, 2.
1, 2. Anong ano to? Anong ano to?
Bahay ka.
Mahika, ayan ah.
Yung okra kaninang umaga, 45 lang.
Oh, 4.
Ngayon tanghali, 50 na.
Yan, sabi sa inyo,
Pero yung unang dala namin okra, 45.
Yan, yan na, pwede, kako, minu-minuto bago araw-oras pwedeng ano, tumaas.
Eh, walang dumadating.
Pag walang dating, medyo umaangat. Pag marami dating, bumababa, yan.
Eh, walang. Kanina, 45.
Oh.
Ah, ngayong tanghali na, 50 na.
Dahil walang dumadating. Eh, ayan.
Kaunti.
Yan na,
Sitaw man, kumilang. Ayan yung mahina namin na yan, 80 yan.
oh, 80, no?
Yung malakas, 110, 120.
110, 120, yan.
Bonito. Bonito, 65.
Yan. Salamat, Madam Luz. Yan. Medyo blooming ka ngayon.
Walang ano eh, hindi
<laughs> Walang biyahe. <laughs> Ayan po mga kapalengke ang ating asking price update.
pagod.
Tandaan niyo po ha, ang asking price, depende po yan. Nagbabago po yan minuminuto, oras-oras. Unang-una po, maaari po yan sa ganda, sa uri ng inyong gulay. Pag maganda ang gulay niyo, medyo mataas. Pag hindi kaganda, mababa. At depende rin po sa oras. Pag magang-maga po tayo nag-update, katulad kanina, magang-maga po ako, medyo angat. Pero pag dumami ang dating ano, medyo bumababa. At depende rin po, siyempre yan. Sabi nga nila, nasa final ng ano, say ng mga mamimili kasi tumatawad talaga sila. Yeah. See you again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.